Hello guys! This is Frances Pedragoza and another day, another video na naman po tayo. So nagbabalik po ako ngayon and I'm planning na araw-araw na pong mag-video para ipakita sa inyo yung journey ko with Gfoxx International, lalong-lalo na ay yung journey ko with my Jeju Rejuvenating Set. So kahapon nga po ay pinakita ko sa inyo yung pag-unbox ko sa product na dumating sa akin, which is yung Jeju Rejuvenating Set tsaka yung Gfoxx Kojic Papaya Whitening Soap. So, ngayon po ipapakita ko sa inyo yung paggamit nito at yung magiging effect po nito sa akin. So, kung nakikita nyo po ngayon, mukha pong maayos <laughs> yung mukha ko, yung skin ko. Pero, ganito po yung hitsura ko kapag sa TikTok po ako nagvi-video. Pero ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung hitsura ko kapag camera na po yung gamit ko. So, let's go! So, ito yung hitsura ng mukha ko kapag camera ng cellphone yung gamit ko. Kanina yung gamit kong camera ay sa TikTok, kaya kahit sabihin natin na wala siyang filter, makikita nyo na makinis pa rin yung mukha ko doon. Pero ngayon kung nakikita nyo, yan, may mga dark spot tayo dyan, meron tayong mga tigyawat. Yung pinagtubuan ng tigyawat natin dati nakikita dyan, yan, hindi yan mawawala. Hindi pa nawawala. Ilang araw na yan, nabot na nga yata ng weeks. So ngayon, samahan nyo ako na makita kung ano ba yung result ng my Jeju Rejuvenating Set sa mukha ko. So, maghihilamos na tayo. Papakita ko muna sa inyo yung mga product na laman ng My Jeju Rejuvenating Set. So, ito yung My Jeju Collagen Soap. 135 grams siya. It is not recommended for pregnant and lactating women. So, kung buntis ka at nagpapadede ka ng bata, hindi ko i-recommend na gamitin mo to. Okay? So, yung next natin ay yung My Jeju Night Cream. So, ito yung itsura niya. Ganito lang siya kaliit. Pero siguro makaka 1 month na rin ito. Depende sa paggamit mo. Tapos, ito naman yung sunblock cream. Yan. Sila yung pair. So, yan. Kung nakikita nyo, maliit lang siya. Hindi siya katulad nung ibang nagamit ko dati na medyo malaki dito. So, ito naman yung My Jeju Toner. Yan. 60 ml siya. Siguro sa paggamit nito, may matitira pa sa 1 month. Kung 1 month nyo siyang gagamitin, may matitira pa kayo. Pero ako kasi marami akong maglagay ng toner. <laughs> Depende na rin sa trip ko. Ingay yung mga manok at medyo bumubulong lang ako dito. Medyo malat pa rin ako kasi late na ako nagising. Kasi 4 AM na yata ako natulog. Or Hindi ko alam, hindi ko tanda kung anong oras na ako nakatulog, pero maaga na ako nakatulog kaya medyo malat pa ako. Maingay din yung mga manok sa labas kasi nandun sina kuya at yung mga tito ko. Inaayos nila yung manok. Kaya kung naririnig nyo, dinig na dinig sa background. So yan ngayon, hahatiin ko muna yung My Jeju Collagen Soap para hindi siya matunaw kung sakaling gamitin ko na yung iba. Parang ano, medyo matapang yung amoy niya. Yeah. Yan, nahati ko na. So, eto muna yung gagamitin ko ngayon. <laughs> Maghihilamos muna tayo. So, dito lang ako maghihilamos. Yan. So, hindi ko alam kung gaano katagal siya, ibababad sa mukha. Pero try natin ng 2 to 3 minutes. So, huwag niyo ipapahid directly sa mukha niyo yung sabon. Kasi, yun nga, baka yun yung natutunan ko dati sa mga naging rejuvenating set na ginamit ko. Sa Rejuve na ginamit ko na hindi mo dapat i-apply directly yung habon sa mukha. Isasama natin yung liig.
Kanino?
<laughs> Ang ano niya,
May kwan si Jeremy.
ang dulas, ang lambot.
May pantay sa tatay niya. Pantay doon.
Sama natin yung leeg para fair yung kulay.
Paano ninyo? Ilan araw na kayo doon? Pasko na. Ilan araw na kayo? Pasko na?
So, yun, babanlawan na nga natin. Grabe ako makapagpahid sa mukha. So, babanlawan ko na yung mukha ko.
So, yan. Sabon pa lang yung ilalagay ko pero parang pakiramdam ko ano na yung mukha ko. Parang,
Kinuha mo na naman si Juan.
ang fresh. <laughs> Video, hindi, kumpara kanina.
Paano?
Fresh siya kumpara kanina siguro.
Isa ko pa yan. Na?
Dahil, hindi ko alam kung dahil ba sa alam ba o dahil ba talaga sa sabon.
Sahod na.
So, yan. Makikita nyo naman.
Isa na? Isa na? Trabaho?
Nagkalat na ako dito. Patuyuin muna natin yung mukha ko. Dahan lang yung pagpahid sa mukha. Dapat lapat-lapat lang siya. Ang ingay pati ng mga tricycle. Kasi malapit ako sa kalsada. Mukha ko matapos maghilamos, di ba? <laughs> Parang ang linis. Ang linis tingnan. Kulang lang pala sa hilamos. <laughs> So ngayon, gagamit na tayo ng toner. Yan. Walang tayong bulak. <sighs> Sabi ko sa inyo, di ba, marami akong mag-toner. Yun ako mag-toner. So, ang pagpupunas ng toner ay circular. Circular motion. Tiis ganda. Video. Opo, dinidiretso ko siya sa leeg. Para pati leeg natin dito sa likod, pati itong likod yan. Meron. Wow. So, yan. Kung nakikita nyo, ganyan kadumi yung <laughs> mukha at leeg natin. Yee. Dalawang beses ako nagto-toner. First batch and second batch. So, yan. Try na natin. So, tapos na yan. Eto.
Ito yung second batch ng toner ko, pero mukhang walang nalaman. Mukhang walang laman, kaya lalagyan natin. Yan.
Wala rin magpatakbo.
Yan. Makikita nyo naman. So, lipat ulit tayo sa lieg. Kuskusin lang natin ang maayos yan. So, second layer <laughs> na to, diba? Second batch na to ng toner natin. And I'm sure madumi pa rin to. Yung toner talaga yung nagsasaid ng dumi. Mga dirt na hindi natin naaalis sa mukha natin.
Itong ito, nagalaw mo ito.
Siyempre, pati yung sabon na ginagamit natin pang hilamos.
Kanina po. Patakoy na
Madumi pa rin talaga siya, guys. So, ayan, kung nakikita nyo. Ganyan siya kadumi.
nagalaw.
Ang dumi, di ba? Yan, ang dumi.
Antay mo sana tulog.
So, yan. Kita nyo na kung gaano kadumi yung balat natin.
Ha?
Hindi siya naaalis sa simpleng hilamos lang. So, since alas 3 pa lang ata ngayon, gagamitin natin yung sunblock.
O, tingnan mo, isa-isahin ko yan.
So, ayan.
Isa. Saan mo yan?
Yung ano ko, yung ganitong rejuve ko, hindi siya nagtatagal ng 1 hour. Sabi ko nga, depende sa paggamit. Kasi marami akong maglagay. Leeg naman.
Ay, naputol ko na yan.
Dot, dot, dot.
Oh, ang haba.
Kasi na natin.
Pwede man niya akyat dito, oh. Akyat.
Ang dulo punta.
Tapos, putulin mo ang dulo.
Sa
Ayun naman, hanggang doon, mahaba.
So, dito naman sa mukha. Lagyan lang natin yung buong mukha natin. Silang natin ng maayos.
Okay, kami kung
Kus, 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 kus.
Hindi ang pag-ababa.
Ito yung first video na nagpakita ko ng skincare.
Kaya matagal pa naman ang dati ka nagsabong yan. Huwag na palang paa.
Dati nag-skincare din ako pero pagkakatanda ko hindi ako nagbi-video.
Second layer ulit.
Naligo yun, wala, hindi natanggal ang damit. Naligo malaki. Hindi, nakita ko naligo. Hindi natanggal ang damit. Hindi siya yung babae siya. Ito babae. Ang sakto pa ng sising ko rin. Hindi ko natin kung kuminti na.
Actually, di pa ako naliligo kasi pag wala akong trabaho, pag nasa bahay lang ako, gabi talaga ako naliligo.
Sino? Dapat lembong. Kamote.
Yan. So, mamayang gabi pa ako maliligo.
Ito magkita ito. Daan, ano na.
Yan, tapos na tayo sa mata. Alam ko wala pa pagbabago dyan sa mukha natin, pero subaybayan natin since unang gamit pa lang naman natin. So, sa mga gustong mag-avail, message nyo lang ako or comment kayo sa video na to, then ako na mismo yung magme-message sa inyo. Kung gusto nyo rin namang maging member ng Gfoxx International, message nyo ako para maipaliwanag ko sa inyo kung ano yung kailangan nyong gawin. So, dito na po nagtatapos ang ating video and thank you for watching. Bye-bye!